Po kami ni Mama natutulog habang nagluto
Yan, dito po kami sa upuan, sa may siso po ito na upuan.
Habang naghihintay ng aming pagkain.
Habang naghihintay ng pagkain dahil dito po ay nakaka-relax.
Lilibang po muna kami nagpapagutom.
Malakas ang hangin.
Enjoy po kami sa dulo.
Lalo na kung kasama natin si Mama na nandito.
Ganda po ng asawa ko, ano, mukhang puwet.
Ayan po. Tuwang-tuwa po siya. Kasi niluluto na po ang aming ulam.
Ganda ng asawa ko, mukhang puwet.
Ayan po.
Hina-hina boses, dapat malakas.
Nag-uusap po rin kami rito na
Lalagyan ko sin caption mamaya. Lalagyan ko ng boses to.
medyo enjoy po muna namin.
Kailan?
Mamaya pag-uwi.
Habang nagluluto pa, medyo isang oras pa po kasi. Kaya matagal-tagal pa po itong video. Ayan, nag-ikot-ikot na nga po ako dito sa, sa kabila. May mga pritong manok. Yan po, naglilibang-merong mga inihaw na isda po rito. Ito po, medyo nag-iikot-ikot po kami dito.
May mga hito at tilapia. Ayan. Lalo po kasing mga, lalo po mga gutom.
Habang niluluto pa po ang pagkain. Ah, stay pa. May order po kasi, lulutuin pa po yung pagkain pagka umorder kayo. Yan po, uh, mga inasal na uh, one, mura pa.
Habang naghihintay habang hindi pa po naluluto ang ulam piniprepare ni Manong na ulam.
Po, mga bulig at hito. Uh, mabibili niyo pong ulam sa may sa Dark Restaurant po yata rin.
Ayan. Ikot-ikot po muna ako pang mag-video.
May fried chicken, merong tilapia.
Ayan. Mga tilapia inihaw.
Prito na po siya, ay ihaw po pala.
Po si Manong, masipag po si Manong dito.
Po si Manong, sipag maglinis.
Lagi malinis. Po, maganda po yung ano nila, area.
At maliwalas po ang kanilang restaurant.
Uh, dito nga po, nag-ikot-ikot din po ako sa labas.
Dito po ang
Uh, tinignan ko po yung pangalan ng kainan nila.
parkingan sa may harap. Dito po kasi ako sa harap ngayon.
Food Dart po pala ang pangalan ng kainan nila.
Ay ikot-ikot habang nagpapagutom po.
Ito po yung mga motor namin. Bali, apat na motor po.
Ayan po.
Ay, tatlo po pala.
Sa Food Dart po pala.
Yan po.
Inikot ko po ng inikot hanggang sa magutom.
Yan po yung lechonan ng manok nila.
Mahaba na yung video na.
Malinis po yung
Kita ba yung haba?
Uh, yun po yung ito po yung lechon nila, lechong manok.
paligid nila. Po si Kuya na flat pa.
Dito po nililechon.
Yan, dito po sila.
Yan po, dito po yung mga kasama ko.
Nagkakasiyahan na po rito sila.
Ayan, naglilibang po dyan.
Kakain po muna kami.
Mga wala na pong imik lahat.
<laughs> Kakain po muna kami.
Uh, habang naghihintay po ng pagkain.
At magutom na rin po.
Yan po yung mga vocalist.
Medyo marami rin po kami kasi kasama
<laughs>
Po si Brother Benji, si Sister Laika,
lahat ng player ng Nesobka U B C Church.
si Dao.
Ayun, Captain ako.
Ito po si ang aking asawang maganda, Melanie.
Dito po yung magandang asawa ko na sagad tenga ang ngiti.
Tuwan-tuwa po yan. Sagad po sa tuwa ang ngiti niya.
Yan po siya, tuwang-tuwa.
Sagad po sa hanggang tenga. Yan po siya.
Yan po. Medyo hiyang-hiya po siya.
Lalaki na mata sa gutom. <laughs> Ito po, inikot ko po kayo yung mga po.
Gutom na gutom na po siya dyan. Ayan.
Uh, Sister Laika.
Mga nakatingin na lang po sa cellphone yung iba.
Po, marami pong ano po lang rito.
Kasi
Ang dami pang kainan.
matagal-tagal pa po niluluto ni Kuya Rae.
Mamili lang po kayo.
Kaya ako umikot muna ako rito si Kuya habang piniprepare pa lang po ni Kuya yung pagkain dyan namin.
Maganda po yung area na. Ito po si Kuya habang niluluto po yung aming kakainin. Ikaw.
Luluto eh. Kaya dito po muna ako.
Uh, dito nga po, medyo nag-selfie pa ako rito.
Selfie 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 po muna ako nag-iisa rito.
Dahil nagandahan po ako sa halaman.
Yan po sa may gilid na yan.
Medyo maganda po ambience. Dito nga po.
Uh, ito nga po.
Wala tayo lahat.
Hindi ko po mapakali.
Uh, medyo malapit-lapit na kaya medyo lumapit-lapit na rin po ako.
Eh, ayan, umikot po ako sa gilid pa. Si mami nailog na rin, medyo tumayo na din.
Umikot po muna ako nailog dyan. Ayan po sila si
Ayan, uh, wala na pong kibuan lahat.
Daddy Hab.
Kasi nga po, mga gutom na. Baka magkain na na po silang pare-parehas.
Uh, gutom na rin po kaya lang ang kibuan.
<laughs> Baka po kasi magkain na na po <laughs> sila pare-parehas dyan, kaya wala na po mga kibo.
Dahil mga gutom na. Hindi na po makapagsalita ang gutom.
Hindi na po sila kibuan dyan.
Pero nung kumain na po kami, sulit na.
Kung ako nga po, eh, naghahanap na rin po ako ng makakainan ko pansamantala.
Pero maganda po yung area nila. Malinis.
Mga dahon-dahon.
At mura pa. At kung kayo po kakain, dito lang po sa parte Zaragoza.
Ayan, umikot nga po ako sa may area nila.
Sa may gilid.
Ayan. Medyo marami po palang tindahan dito, hindi lang po pala isa.
Uh, malapit po sa gasolinahan to.
Mga nakahanay-hanay. Mamimili lang din po kayo ng
Yan, medyo mahaba po ang ating video. Kasi nga po, tagal pa po niluluto.
pwesto. Hindi po pala lahat ng upuan eh, may ano. Hindi pa lahat-lahat ng upuan meron. Ay kanila lahat.
Ayan po. Sinulit ko na po yung pag-iikot.
Napakalinis po ang lugar na.